Isang babae mula sa Colombia, pitong lolo ang karelasyon. Bakit? Alamin! Kung magkakaroon ng pelikulang buhay ng babaeng ito mula sa Barranquilla, Colombia, ang posibleng maging titulo nito ay Lina and the Seven Old Men. Meron kasing pitong karelasyon si Lina at lahat sila mga lolo na. Bakit nga ba pinasok ni Lina ang ganitong uri ng relasyon? Alamin natin. Matapos makaranas ng ilang nakakadismayang romantic relationships sa mga lalaking kaedad niya, na-realize ni Lina na makukuha niya lamang ang hinahangad na emotional at financial stability kung mga pensyonado na ang makakarelasyon niya. Naobserbahan niya kasi kung paano magpapansin sa kanya ang kapitbahay niyang matanda kahit may asawa na ito. Naisip niyang mas desirable siya sa mga senior citizen dahil gagawin umano nila ang lahat upang magkaroon ng relasyon sa mas nakababatang babae. Kaya naman, sinimulan niyang pumunta sa mga parke at iba pang mga lugar kung saan tumatambay ang mga, of course, mga lolo. At hindi na kontento si Lina sa isang nobyo. Kaya naghanap pa siya ng makakarelasyong matanda. Hanggang sa umabot sila sa 7 at lahat sila tinutustusan ang dalaga. Kilala ng mga lolo ang isa't isa. Sa katunayan, pinag-aagawan pa nila ang atensyon at pagmamahal ni Lina. Ngunit para kay Lina, itinuturing niyang negosyo at hindi romantic relationship ang kanilang polyamorous arrangement. Anya, kung sino ang magbibigay ng mas maraming pera, siya ang magiging katabi nito sa pagtulog. Marami naman ang hindi natuwa sa ginagawa ng dalaga at naniniwalang dapat siyang makulong dahil sa pananamantala niya sa mga matatanda. Gayunman, may ilan ding humanga sa resourcefulness at katalinuhan umano ni Lina dahil nakaisip siya ng madaling paraan upang makaahon mula sa kahirapan. Ngunit, kung ikaw ang tatanungin, hanggang saan mo kayang isakripisyo ang iyong prinsipyo upang magkaroon ng financial stability?
DWIZ Research Report. Report.